So ano nga daw ba yung magandang foot strike sa running? Uh, meron tayong tatlo. Merong heel striker, merong midfoot, merong forefoot. So midfoot, gitna. Yung forefoot naman yung nasa unahan. Heel strike naman itong nasa likuran. Now, heel striker usually nakikita natin yan sa mga, sabihin na natin mga recreation or most sa, mostly sa mga recreational runners. Although medyo negatibo yung mga naririnig or usually naririnig natin sa heel strike, pero meron din naman mga successful na mga marathoners dyan. Now, sa midfoot naman, usually balance lang yan. So, nasa gitna talaga. Now, yung uh, forefoot naman, usually nakikita natin yan sa mga uh, sprinter. Uh, ako mismo, ganun ay yung ginagawa ko dati. Sumasakit kasi yung calf area ko dyan. So, ang ginawa ko, binago ko yung foot strike ko to midfoot. Pero from time to time, lumalabas talaga or nagagawa ko talaga yung forefoot strike kung binibilisan ko yung takbo ko. Now, sa katanungan kung alin dito sa tatlo yung pinakamagandang uh, foot strike kung tumatakbo or sa mga runner, well, ibabase natin sa mga studies. Now, two thousand twelve study by Lieberman et al. In Nature suggested that forefoot and midfoot strikes generate lower impact forces compared to heel strikes, potentially reducing risk. So, mas less daw yung risk ng injury sa mga midfoot saka uh, forefoot strikers kaysa sa heel strikers dito sa study na to. Now, dito naman sa two thousand fifteen study in Medicine and Science in Sports and Exercise found that heel strikers and forefoot strikers had similar injury rates but different injury patterns. Meaning, yung rate ng injury sa heel strikers saka forefoot strikers pareha lang. Pero magkaiba sila ng uh, parts na na-injured. Kanina, uh, forefoot saka midfoot daw generates lower impact compared sa heel strikers. Pero dito sa two thousand fifteen, pareho lang yung injury rate ng forefoot saka heel strikers. Now, itong twenty twenty naman na study, review in Sports Medicine concluded that no single foot strike pattern is best for everyone. Wala daw single foot strike pattern na best for everyone. So, hindi ito one size fits all. And that adaptation depends on training history, anatomy, and individual comfort. So, walang one size fits all na foot strike pattern na talagang masasabi nating best. Depende yan sa tao. Depende sa training history nila, sa anatomy, saka sa comfort. In other words, there is no universally best foot strike. It depends on the runner. So, kung komportable ka naman daw, efficient, saka injury-free sa currently na ginagawa mong foot strike pattern, hindi necessary na kailangan mo pa siyang baguhin. However, kung nakaka-experience ka daw ng injuries or inefficiencies, adjusting your strike with proper strength training and gradual adaptation may help. So I hope klaro sa lahat ng mga runner dyan.